Pisces, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong February twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. At kung di po kayo naka-resonate, ayan, try nyo pong tignan yung inyong natal chart. Pwede po kasi na nandoon sa iba ninyong sign, nandun yung mensahe para po sa inyo. Your overall energy, we have the Tower. So may mga pagbabago, may mga biglaang pagbabago sa life mo. Ito yung overall energy for this month para sa'yo. We have the Lily. And we have the dog. Okay. So, ang nakikita ko kasi dito, very loyal kayo sa isang relationship. Pero, tignan nyo rin kung loyal din ba yung ka-deal po ninyo. Yes, malaki po yung magiging, ano, yung magiging impact ng relationship ng tao na to sa life mo. Mm, kung paano mo ma-handle, paano ka mag-react ngayong month na ito. So, tignan nyo po ano, kung worth it ba na nag-i-stay kayo dito sa isang relationship na to. Kasi medyo may katoksikan po talaga ano, yung relasyon na ito. Kaya lang yung iba sa inyo is kumakapit lang po talaga kayo. Nag-hope pa kayo. Mm-mm. Pwedeng ito yung relationship na family relationship, romantic relationship, a friendship. Ayan po, hindi lang siya basta, uh, romantic. Hindi lang siya about boyfriend, girlfriend, mag-asawa. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Okay. Overall energy pa po natin, Spirit Guide for Pisces. Meron tayong ten of coins. Okay. So, pwedeng may nag-i-stay lang dito kasi may nakukuha po sa inyo. So, yung mga tao sa paligid mo, tignan mo, Pisces, kung nagstay lang ba sila kasi may mabe-benefit sila sa'yo or nag-i-stay ba sila kasi nandun yung loyalty nila sa'yo. Tignan mo po yan ha. Pagmasdan mo, mag-observe ka sa mga taong nasa paligid mo. Tignan natin ano pa yung mensahe for you. Mensahe pa po natin, Spirit Guide. Okay, we have sacrifice. So, pwedeng marami ka nang sinacrifice talaga towards this connection. You are willing to make sacrifices for love, putting aside your own needs to support the growth of the relationship.
So, tig-, sabi ko nga sa inyo, diba, tignan nyo kung worth it ba. Kasi baka lagi na lang kayo yung nagbibigay towards this connection. Loyalty. Mm. Ito rin yun eh, yung the dog. Loyalty din yun eh. So, ayan po, pwedeng mapapatunayan nyo dito talaga kung sino ba yung mga taong loyal sa'yo at yung mga taong loyal, loyalan lang sa'yo. Kasi may na-benefit sila sa'yo. Sabi nga dito, loyalty is a cornerstone of your relationship. You and your partner are committed to one another, creating a stable foundation. So, kung wala po yung loyalty na yan, hindi magiging stable yung relationship po ninyo. So, malaki ang impact po ng inyong mga relasyon, ng mga tao sa paligid mo ngayong month na to para sa inyo. So, tignan natin week one, kamusta ang love life? We have ten of Swords. Tignan mo. Meron kayong madidiscover talaga dito. Ito yun eh, yung sudden change na sinasabi dito. Pwedeng ito yun. The Tower. The Tower energy. Okay, meron din tayo ditong betrayal na pinapakita pagdating sa love life po ninyo. Or sabihin natin, sige, sabihin natin, hindi naman grabe yan eh. Meron ka lang tinatanong sa person mo, pero hindi niya kayang magsabi sa'yo ng totoo. Parang sabihin natin, nagsisinungaling siya sa'yo. We have the devil. Pero kasi, ayun, may third party energy talaga na lumalabas dito. Some of you, madidiscover nyo po yan. So, yung akala mong tao na loyal na loyal sa'yo, may ginagawa pala behind your back. So, parang nagbibigay pa kayo dito ng ano eh, ng ano yun? Yung benefit of the doubt towards your person. Kasi iniisip mo, ah, baka, baka nag-overthink ka lang, yung ganyan, or baka wala naman kasi talaga. Mm. Pero meron kasi talagang lumalabas dito. Okay, so alam mo yun, parang pinagpapalit ka ng person mo towards dito sa third party na ito. Itong third party po na to, pwedeng hindi lang to tao ha. Pwede po yan na trabaho niya, side hustles niya, na hindi niya pinapaalam sa'yo, or pwedeng nagsusugal siya. Pwede po ganun. Kung ano man yung kinakaadikan nitong person mo. Pwedeng yun po yung third party dito sa connection ninyo na hindi niya inaamin sa'yo. Sa kaperahan, we have the Chariot. Meron tayo ditong Two of Coins. So, pwedeng meron kayo ditong bagong source of income. Ayan. Or pwedeng dalawang source of income na madadagdag po sa inyo pong, ayan, pinagkakakitaan. We have the Hermit. So, you're very focused din pagdating dito. Or sinasabi ni universe na dapat kang mag-focus dito sa bago mong pagkakakitaan. So, kaya naman talaga, kailangan i-clear nyo po yung mga connections ninyo. I-clear ninyo yung isipan and yung puso po ninyo para makapag-focus talaga kayo dito. Kasi nakikita ko maganda po ang kapupuntahan. Maganda yung, sabi natin, may mabe-benefit ka rin talaga dito sa pagkakakitaan mong ito. Maganda po yung flow ng money para sa'yo ngayong first week. Sa career mo naman, we have Two of Wands.
We have King of Coins. And we have Ace of Coins. Medyo mag-ingat lang kayo dito kasi parang may nagpapaasa sa'yo dito. Ayan. Kung, kung yung iba sa inyo may current job kayo, so may tao dito na parang, hindi ko alam kung ano yung ginagawa niya. Pinupormahan ba kayo ng tao na to? Um, sinasama niya ba kayo sa mga activities niya? Sa trabaho ha? Pero kasi baka pinapa, pinapaasa ka lang niya eh. Kasi tignan mo oh, parang pag nakuha niya na yung gusto niya sa'yo, 'di ba? Sabi natin yung efforts mo towards in sa certain job, towards in sa certain project, pag nakuha niya na yon, pwedeng hindi niya na to pa rin yung pinangako niya sa'yo. So, mag-iingat ka dito. Mm-mm. Sabi ko nga sa'yo, may mga tao dito na akala mo loyal sa'yo, totoo sa'yo, concern sa'yo, pero yun pala, may nabe-benefit lang sila sa'yo. Kaya mag-iingat ka po. By first week. Second week naman tayo, pagdating naman sa love life, we have Four of Swords. Okay, so pwedeng ang dami mong message na marireceive ngayon. Pwedeng sa family mo, sa person mo, sa friends mo, sino man yung mga taong involved sa'yo. We have the Fool. Okay. Ayan, tignan natin. Pero kasi, I don't know kung iniiwasan mo sila eh. Or kahit anong iwas mo, parang hindi mo sila matiis. Yan, we have Queen of Cups. You're very emotional. Parang sasabog ka dito. So, kung may mga message ka na marireceive, pwedeng sasagutin mo yun lahat at masasabi mo sa kanila yung mga hindi mo sinasabi before. So, alam mo yun, parang mag-open up ka sa kanila. Yan yung pinapakita dito. Parang you're so emotional ngayong week na to. Sa kaperahan po, we have seven of so, uh, seven of Wands. Madaming gastos. We have Three of Swords. Okay, marami kayong gastos dito, Pisces, pero parang ano eh, buo yung tiwala ninyo na mababawi nyo rin kung ano man yung mga gastos na ito. Ayan, susunod-sunod to yung mga cards na to, nakabaliktad siya. Pero ayan, meant to be talaga yan para sa inyo. Mm. So ayan, okay naman yung kaperahan ninyo. Gumagastos kayo pero parang alam mo yung hindi, na, hindi naman nasasaktan yung bulsa ninyo. Kasi alam ninyo na babalik siya. Pero ingat lang din kayo ha kung sino ba yung mga ginagastosan nyo dito. Okay lang sana kung sarili nyo lang talaga. Pero kung may ibang nakikinabang po sa inyo, ayan, tignan nyo rin. Mm-mm. Pero alam mo, yung parang ini-invest mo na to or yung ini-invest mo sa isang tao o sa, sa isang group is makakaano naman, alam mo yun, may mabe-benefit ka naman dito. So parang hindi ka naman nagsasayang ng pera sa kanila. Check natin, pagdating sa career, we have Four of Coins. We also have Five of Pentacles. Tas we have the Moon. At meron tayo ditong Queen of Coins pagdating dito sa career mo. Yan.
Okay. So, parang sunod-sunod yung good news eh, pagdating dito sa career mo. So, kung meron naghahanap po dito ng trabaho ngayong second week, ayan po, makakahanap po agad kayo. Alam mo yung parang easy peasy lang, ganyan. Mm-mm. Pwedeng because of ano, connections na na-build mo. Yes, merong mga connections dito na hindi naging totoo sa'yo. Pero meron naman po dito mga connection na parang hindi mo inasahan na makakatulong pa sa'yo. Mm-mm. Maganda po sa trabaho kasi nandun talaga yung trust sa'yo ng mga tao sa paligid mo, ng boss mo. Alam mo yung parang pag may ginawa ka dito, Pisces, hindi ka talaga mapapahiya. Pwedeng ano yan, I don't know kung may report kayo, ganyan, or may presentation kayo pagdating dito sa work. Napaka-easy lang para sa inyo. Mm-mm. Hindi po kayo mahihirapan. And ewan ko ba, parang wala kasi ako nafe-feel na pressure para sa inyo dito. Basta alam nyo yung ginagawa nyo, okay na okay yan. Okay na okay yung trabaho po ninyo. Week three naman po tayo pagdating sa love life. Okay, we have the Empress. Meron tayo ditong Knight of Swords. So, meron bang naging mapusok dito? Baka may mabuntis. Or uh, baka kaya, ano ba, sobrang emotional ninyo. Ang dami nyong nararamdaman itong mga nakakaraan kasi ito po, naglilihi pala yung iba sa inyo. We have the Hanged Man. Okay, meron naman dito, ano ba, feeling mo ba napikot ka, Pisces? So, parang nagdadalawang isip kayo kung papanagutan mo ba or hindi. So, may nagdadalawang isip po dito. Tignan natin. So, ingat-ingat dyan sa mahilig mag-jamming, <laughs> mag-jamming, mag-party-party. Ayan po, baka nga mapikot yung iba sa inyo. Knock on wood. Check po natin pagdating naman sa kaperahan. We have Ace of Wands. Meron tayong Nine of Cups. Okay. Ang ganda ng energy ninyo dito. Parang ititreat mo yung sarili mo. O sige, kung hindi man sarili mo, may ititreat ka dito ng ibang tao. Pero more on sarili mo yung nakikita ko dito. Ayan o. Ace of Swords. Uuwi kang masaya ngayong ano na to. Ngayong araw. Pagdating dito sa iyong kaperahan. Parang ano eh, it's either meron dito may cases kayo or kaso ba yung iba sa inyo. Ayan po. Pwedeng mananalo kayo or mapapanalo ninyo kasi pwedeng meron dito may uh, lawyer na nanonood. So, ayan po, maganda po yung pinapakita rito para sa inyo. Kung may nag-take naman ng exam ngayong February, ayan po, makakapasa po kayo at magse-celebrate talaga kayo. I don't know lang kung iba sa inyo, malayo kayo sa family nyo. Pwede rin visa ito, about sa visa. Basta meron kayong gagastusan ngayon na talaga naman po na gagastusan mo kasi sobrang saya mo. Check naman natin pagdating sa career. We have Six of Coins. So, parang may delays naman dito pagdating sa swelduhan po ninyo. We have the Star.
And we have Judgment. Okay, so parang sa trabaho, nagbabalak naman yung iba sa inyo na lumipat. Kasi parang lagi na lang bang delays yung work, yung pasweldo sa inyo. Ayan naman yung parang pinoproblema nyo pagdating sa trabaho. Yan, yung iba po sa inyo, ano. So baka naghahanap na kayo ng iba na, alam mo yon, yung consistent, yung hindi kayo magkakaroon sa, ng problema sa salary. Para din kasi meron dito parang binabarat kayo, ganun. Check natin pagdating naman po sa fourth week. Sa love naman, we have King of Wands. So kung sino yung tao dito na nagdadalawang isip, parang ngayong week na to makakapag-decide na siya. The Hierophant. So tignan mo, di ba? Kung may napikot, napikot, may nabuntis nga dito, pwedeng pananagutan naman po kayo. We have Five of Wands. Kaya lang mahaba-haba pa tong discussion na ito. At saka parang may kumukontra. Sabihin natin ganito. Yung tao naka-deal mo, nakapag-decide na talaga siya, pero dun sa decision niya, maraming kumukontra. Or sa decision ninyo, maraming kumukontra. Parang may magpapakasal kasi dito. Tapos, kinukontra siya ng family. Parang both sides, ayun. So, kayo naman yung magsasama. Tignan nyo na lang kung ano ba ang gagawin ninyo dito. Ipaglalaban nyo ba yung inyong relationship or suko na kayo agad. Sa kaperahan po, we have Nine of Wands. Meron tayo ditong Six of Swords. At mayroon po tayo ditong King of Swords. Ayan. Napakaano nyo eh, napakaingat nyo ngayong month, ngayong week na to pagdating sa pera. So, ayan o, tignan mo, parang may lalapit sa'yo dito. May mga mangungutang, Pisces, pero alam mo kung ano yung gagawin mong dahilan. Or alam mo kung ano yung, sabihin natin, paanong way ka tatanggi na hindi naman masasaktan yung kausap mo or yung nanghihiram sa'yo. Pero yung iba po sa inyo kasi parang wala kayong paki dito. Sasabihin nyo talaga yung ano, kung ano yung dahilan kung ba't di kayo magpapahiram. Some of you kasi pwedeng nahiraman na kayo, nahiraman na kayo before ng taong to at hindi naman siya nagbayad. So for some of you, siguro sasabihin nyo, bayaran mo muna ako kung gusto mo pahiramin kita. Yung iba sa inyo, ganyan kayo ka-direct ngayong ano na to, ngayong week. Sa career po, we have Four of Wands. We have Page of Coins. And we have Six of Cups. Parang may babalikan naman yung iba sa inyo na trabaho. I don't know kung repeat, ano to ha, repeat job, or meron kayong company ganyan na babalikan. Mm-mm. Feeling mo kasi dun ka talaga magiging masaya. Dun ka magkakaroon ng, uh, dun mo talaga na, mararamdaman yung fulfillment. So for some of you po, ayun yung gagawin ninyo. So ayun, parang yung sa career mo, ups and downs talaga yung pinapakita rito din at the same time. So ganun naman talaga, walang perfect na life, hindi laging puro masaya, hindi naman din puro laging malungkot. Tignan natin.
Okay, ano naman yung dapat mong iwasan? We have Three of Cups. Okay, mga kaibigan plastic. Or mga, ano to, mga, ayun nga, di ba sabi ko sa inyo, pwedeng meron dito mapikot. Okay? So, ingat, ayan, iwasan nyo munang mag-party-party. Iwasan nyo muna yung mga invites, yung mga invitation sa inyo ngayon. Matuto po kayong tumanggi. Saan ka ba dapat mag-focus? We have Page of Swords. We have Eight of Wands sa isang conversation. Okay? Ito yung conversation na magpapalaya talaga sa'yo. So, kung meron kang gustong i-confront, meron kang gustong sabihin sa person mo, meron kang kailangan i-express, express mo na yan para makalaya ka na. At, ayan po, di ba, makapagsimula na po kayo ng bago. Kasi yung The Tower naman natin dito is, yes, very shaky, very shaky siya, mabilis na pagbabago. Pero yung mga minsan kasi, di ba, yung mga endings sa life natin is new beginnings po talaga yan. So, huwag kayong matakot sa mga endings sa life ninyo. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.